Hi, mga kagurang! Welcome back to our video. So anyway, my name is Josh. Basta sa inyong lingkod nga nagbarog. O di ba, mga kagurang, andito tayo ngayon sa aming balisbisan, no? Aming mga tanom nga balatong. Diyos ko, tingnan niyo, mga kagurang, ang aking gwapang inahan, di ba? Sayo kay siyang nanguhag mga batong, nag-harvest og batong, okay? Mag-adobo kuno siya batong, mga kagurang, o di ba, tanawa. Ug naa gyud tay matanom-tanom, mga kagurang, naa man gyud tay mapupo diha, di ba? So ayan, libre na sad panud-an nato ani sa mga kagurang, no, ang adobong batong atiman na intawon na kagurang Hilin Rabanes, o di ba? So ayan, mga kagors, di ba? Ang ganda-ganda ng mga batong kong akong gitanom pag uli nako niadtong bakasyon, no. So medyo ning kuan na siya, nanaghan na siya. So karon murag plano na sad nako nga ako nang ipadaro kay aron tanom na pog otro. Ayan si Mother Dear. Thank you so much for watching and thank you to all my followers. Thank you and bye-bye. God bless everyone. See you next video. Thank you. Bye-bye.